Maysa di kada, tapos lima di pasta. Ay, talo di pasta. Tapos maysa di ekat. Ke ini pana di ko ke margara-gara tao. Leka mo di maysan.
Baka ipa-implant na.
Diyan mo lang ta Baday, baday siguro ta.
Isangin na ti implant.
Mano?
Pasiminto na lang ano na.
Pantakor.
So dito guys, pinutol natin dito yung
Tumay-may isa.
Baday, hindi kita.
ginagawa rin ni Bigsan yan guys.
O karo pasiminto na, di pustiso.
Yan, pag ganun yan.
Pasan na siya?
<clears throat>
Eh, naidot ko da ka sa laki ni uncle mo, kasi kanya na eh. Pinasimento na. May sa ganun ng ngipon.
Baday, di ba, ay ngipan na naman nila eh. Postiso di sango, di mabadroya.
So, bulsa natin, ano to natin, yung pasamano natin guys.
Postiso aja, tatap, kinaputa di may isa dyan, abay na, di margaragan.
Ayan guys, open pa rin yan, open, open. Di pa nabaping dito.
Tabot pa mamaysan.
Ito ka na
Ipupuluid pa natin dito,
Amin na di nga buon.
May duwa nga ngipon.
saka dito. So yan.
Mati ah, kadwa, duwa ni dati.
Pero binaping ko na yan, so yung mga spot-spot lang dyan, hindi ko pa siya nabaping.
Tao mapastana. Galing nga talaw.
Ganun din sa kabila yan guys, nakaano rin.
TV na yata na din namin sana, yung nagpagabot.
So ayan yung itsura niya guys. <clears throat>
Tapos adi ka na, ngam cleaning siya dyan.
Yan yung ano niya, itsura niya.
Tata di kastada, pasta kami kwa.
Wala pa dyan sa likod guys, so ano yan.
Ano pa ata tatawag adi sukat.
Okay.
Sukat kay nagana. Pustiso.
Napapasam ko. Tuloy-tuloy mo lang, perpirdi.
Madi makanyak. Mas pinas man ay pastak na eh, manong nga tawunan.
Ni Juju ko, adi
Gaming kanyak to, binarinaan da.
pastada ko, kwa.
Pasan ay pastada naman da.
Ay, singit ni gamen titing nga.